Alam mo ba? Nahihirapan ka bang mag-recite sa harap ng klase? O kaya naman, nag-aalinlangan kang makipag-usap sa mga taong hindi mo ganun ka-close? Ang ganitong uri ng kaba ay normal lang. Pero para sa mga may social anxiety disorder, ang takot sa pakikipaghalubilo ay hindi lang basta hiya. Ito ay nagdudulot ng matinding pagkabahala o pagkabalisa na maaaring makaapekto sa pang-araw-araw na pamumuhay. Pero, paano nga ba nagkakaroon ng social anxiety disorder? Ayon sa mga eksperto, ito ay maaaring sanhi ng genetics, brain chemistry, at traumatic experiences. Taong 1980, opisyal na itinakda ng American Psychiatric Association ang Social Anxiety Disorder bilang isang klinikal na kondisyon sa Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders. Simula noon, mas lumawak ang pag-aaral tungkol dito at mas marami ang nagkaroon ng kaalaman tungkol sa kondisyong ito. Maraming posibleng sanhi ng social anxiety disorder, pero ang pinakakaraniwan ay takot na mahusgahan ng iba. Maaari ring may nakaraang karanasan na naging dahilan ng pagkakaroon ng trauma tulad ng diskriminasyon o kahihiyan. Ayon sa World Health Organization, mahigit 264 na milyong tao sa buong mundo ang may anxiety disorder. Pero maraming nalilito kung ang phobia ba ay maihahalintulad sa social anxiety disorder. Bagamat may pagkakapareho, magkaiba pa rin ito. Ang phobia ay isang matinding takot sa isang partikular na bagay, habang ang social anxiety disorder ay nakatuon sa takot na makihalubilo sa iba at mahusgahan ng lipunan. Kaya naman, isang hakbang ng Department of Health at iba pang ahensya ay ang pagkakaroon ng mga treatments tulad ng cognitive behavioral therapy, exposure therapy, at gamot tulad ng antidepressants. Hinihikayat din ang mas malawak na pag-uusap tungkol sa mental health upang mawala ang stigma sa mga may ganitong kondisyon. Ngayon, alam mo na!